Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na injury update kay Kevin Durant para sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating center ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Team USA ang kanilang huling exhibition game laban sa Team Germany, ay nananatili na nga po silang undefeated sa kanilang mga nakalipas na game sa pagkakaroon nila dito ng 5 wins at 0 losses na record. At ang maganda pa dyan mga katrops, magkakaroon pa nga po sila dito ng at least 5 araw na pahinga bago sila sumabak sa kanilang unang game sa Paris Olympics laban sa team ng Serbia. Ang kaso lang, bago pa man nga po mag-umpisa ang kanilang mga laban, ay meron na nga po silang naharap ngayon na mabigat na problema matapos maibalita ni Brian Windhorst ng ESPN na malaki na nga po ang posibilidad na hindi pa rin makapaglaro sa Team USA ang kanilang superstar na si Kevin Durant sa umpisa ng Olympics bunsod ng pagsakit pa rin naman ng likurang bahagi ng kanyang binti. Ngunit matapos lamang nga po na lumabas ang ganitong klaseng balita, ay pinasinungalingan na rin naman nga po ito ng mismong agent ni Kevin Durant na si Rich Kleiman. Gayong meron pa rin naman nga daw pong tsansa na maglaro ang kanyang player sa unang game ng Olympics laban sa Team Serbia since mabuti-buti na rin naman ang kalagayan nito. Maging si Coach Steve Kerr nga daw po mga katrops ay walang balak na palitan si Durant sa kanilang lineup. Naniniwala rin naman nga po si Jrue Holiday na kailangan nila ito upang manalo ng gintong medalya para sa darating na Paris Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating center ng Los Angeles Lakers. Habang naghahanap nga po mga katrops ang Lakers ng paraan ngayong offseason upang makapagbawas ng player at makabuo ng bakanting pwesto sa kanilang lineup na siyang gagamitin nga po nila sa pagkuha ng bagong center, ay pumirma na rin naman nga po ngayon ng kontrata ang kanilang mga dating center sa ibang mga koponan overseas. Sa katunayan, matapos nga po na inanunsyo ni Dwight Howard na maglalaro siya sa Taiwan Mustangs, ay may lumabas na rin naman nga pong balita ngayong araw na pumirma na rin naman nga po si DeMarcus Cousins ng kontrata sa koponan ng Zamboanga Valientes bilang kanilang official import sa kanilang sasaliang Asian Tournament na gaganapin sa August 6 hanggang August 12. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, kasama rin naman nga po ang Taiwan Mustang sa mga teams na maglalaro sa nasabing tournament na ito. Ibig sabihin, sigurado nga po na makikita nating maglaban ang dalawang dating NBA All-Star na sina Dwight Howard at DeMarcus Cousins.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.